Isa sa dalawang dating head coach ng ating Gilas Pilipinas, delikado kung makukuha ulit ng New Zealand. Isa pang Gilas guard na injured at Kai Sotto, kumpirmado na sa starting lineup ng bago niyang kupunan. Sa kasalukuyan ay naghahanap na ngayon ang national men's basketball team ng New Zealand na Tall Blacks ng panibagong head coach para sa kanilang kupunan. Matapos nga nitong tapusin na ang serbisyo ni Coach Pero Cameron. Si Coach Pero Cameron ay isa sa mga naging estudyante ng dalawang mahusay na New Zealand coach na si Coach Tab Baldwin at Coach Nenad Vucevic na kapwa naman naging head coach din ng ating national team na Gilas Pilipinas. Isa sa mga opsyon na pwedeng i-consider ng New Zealand Tall Blacks ay ang pabalikin sa kanila si Coach Nenad at si Coach Tab Baldwin na magiging delikado para sa ating Gilas Pilipinas para sa darating na November at sa mga susunod nating laban kontra sa New Zealand dahil may alam sila sa estilo ng laro ng ating Gilas Pilipinas, may idea din sila sa sistema ni Coach Tim Cone at kilala din nila yung mga players ng ating Gilas Pilipinas. Sa kasalukuyan ay nasa Ateneo si Coach Tab Baldwin at nasa Meralco Bolts naman si Coach Nenad. Pero pwede pa rin naman nilang operan yan mga kabasketball ng New Zealand kung gugustuhin nila. Pero antabayanan natin yung mga susunod na mangyayari dahil magkagayon man ay naniniwala naman tayo na kakayanin pa rin ng ating Gilas Pilipinas na talunin ng New Zealand, especially this coming game nila sa November na dito gaganapin sa atin sa Pilipinas yung kanilang magiging laban. Samantala kahapon ay na-injured ang ating Gilas Pilipinas guard na si Chris Newsome. Matindi to mga kabasketball kasi alam natin na hindi pa 100% etong si Scottie Thompson, no? Matapos nga siyang madag-anan netong si Poy Erram sa laban nila kagabi kontra nga sa Talk and Text. Hopefully ay hindi naman malala yung maging injury niya, no? At hindi magtagal katulad ng nangyari dito nga kay Jamie Malonzo at AJ Edu na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nakakabalik sa ating Gilas Pilipinas. Patungkol naman sa ating Gilas Pilipinas Center na si Kai Sotto mga kabasketball, nagsalita na yung isa sa kanyang mga agent patungkol nga sa magiging estado ni Kai Sotto sa bago niyang kupunan sa Japan B-League. Medyo mabigat din kasi yung magiging kapalitan ni Kai Sotto sa center position na si Tim Suarez na isang 6'11 at naglalaro din sa national team ng Brazil. Kaya tinanong ko yung isa sa agent ni Kai Sotto, kilala na to ng mga nakasubaybay sa atin, Kung ano ba, magiging starting 5 ba si Kai? Diyan nga sa Koshigaya Alphas this season. At sinagot niya mga kabasketball na oo, kasama ng maraming minuto. Alam naman natin na kapag starting 5 ka, most likely mga 25 minutes pataas yan ang ine-expect natin. Pero syempre, depende rin yan, especially kapag na-foul trouble si Kai Sotto. So hanggang dyan lang muna mga kabasketball. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.